Nabasa ko lang sa isang post na yung mga bata iniwan na ng magulang. Gustong gusto daw na makapag-aral ngayon. Wala pa kasi silang mga gamit sa school. Kaya puntahan natin, bigyan natin ng kahit papaano. Nabigyan natin ng mga gamit yung bata. Kaya kung ano yung mga kailangan nila sa school. <laughs> Ala pa, di ba dumarating yung sticker ko eh. Hello po. Asan pa yung mga bata ito? Ano kayo? Ah.
Ano?
Hindi dito. Pasalubong si Sir Bal sa inyo. Ha? Ito po may... Ito, sa inyo na yan. Tapos, halika rito. Grade 7. Tingnan mo kung kasya sa'yo. Pag daw hindi kasya, papalit natin.
Alisin mo nga yung palda mo para
Polo. Yun.
Thank you po.
Sakto ba? O malaki? Mahaba?
Pwede naman putulan niya.
Hindi, kung ano po pwedeng palitin natin dun sa ano, sa palengke. Pero lalaki ka pa eh.
Okay na po yan.
Ha?
Okay.
Tapos, sino yung day kinder?
Ay, ayun po yan. That's may anak
Ay ka, dito, dali.
Ayun po sa yung grade 5.
Kinder, ito?
Opo, ayan.
Yun, sakto.
Tama.
Yun. May bago ka ng damit. Ito, sakto to. Saka, ito. Kasya na yung palda mo. Ika.
Kasya. Tama-tama lang yan.
Kasya? Yun. Okay na. O, sa'yo na to. Itong isa, palit natin.
Kunin mo na dali.
Tapos yung mga notebook nyo. Ito, minessage sa akin ni Ate Rose Ann nyo. Mga notebook. Tapos ballpen. Tapos ito, sobra pa kasi ito dun sa pinamimigay ko. Baka magamit nyo din. Ayan, dito na po. Itong pambag, kunin nyo na rin po. Tapos ito, palitin na lang natin. Asan po mama at papa nila?
Ay, hindi ko na po alam kung nasaan.
Wala na, iniwan na lang. E, buti na lang, mabait si lola nyo.
Oh, picture na kayo, picture. Oh, picture dito.
Okay, lima, dali.
Asan yung isa? Oh, sige, dito.
Okay, dali dito. Picture tayo, dali. Oh.
1, 2, 3.
Yun, thank you.
Salamat po, Sir Bal.
<laughs> Mag-aral kayo mabuti. Ah, para pagdating ng araw, kayo naman ang ano, meron trabaho. Ano ba gusto niyo paglaki? Ah, ikaw, ano gusto mo paglaki?
Presidente.
Presidente, mataas. <laughs> Ikaw, ano gusto mo paglaki?
Ay, papatulong ka Sir Bal.
Ha? Ikaw, ate, ano gusto mo paglaki?
Oh, ano daw gusto mo?
Ha?
Teacher ba?
Oo, ano gusto mo?
Ano?
Teacher, nurse, anong gusto mo? Teacher. Ikaw, ano gusto mo paglaki?
Ikaw? Doktor?
Ha? Ikaw, ano gusto mo paglaki?
Ikaw, pulis.
Ay, magpulis? Kagaya ni Sir Bal?
Oo.
Ha?
Ito daw ang
Oh, sino magpupulis? Ah, ayun, ikaw magpupulis. Ikaw, ano naman sa'yo? Paglaki mo?
Magnanurse ka.
Ha?
Doktor ka.